Sa lampas 60, hindi sapat ang basta seafood, healthy na. Nagbabago ang katawan, mas sensitibo ang presyon at asukal, mabagal ang pagtunaw, at tumataas ang panganib sa impeksyon at lason mula sa dagat. May mga pagkaing dagat na kailangang limitahan o iwasan, at mayroon ding apat na pwedeng isama halos araw-araw, kung tama ang uri, dami at luto. Sa script na ito, ilalabas natin ang apat na delikado at apat na dapat kainin. Bakit? Gaano karami at paano lulutuin para maging kakampi ng puso, bato at kasukasuan. Layunin, simpleng plato, mas mahabang lakas. Unahin natin ang apat na seafood na delikado o dapat higpitan. Hindi dahil masama sa lahat, kundi dahil sa seniors ay mas mataas ang panganib kapag mali ang pagpili o sobra ang dami. Una, malalaking mandaragit na isda tulad ng swordfish, marlin, shark at malalaking tuna o bluefin. Mataas ang mercury na maaaring makaapekto sa nerbiyos, memorya at balanse. Kung may problema sa puso o bato o umiinom ng maraming gamot, iwasan. Kung tuna ang gusto, light o skipjack at maliit ang bahagi, huwag araw-araw. Ikalawa, hilaw o half-cooked na shellfish tulad ng kalaba, talangka, kilawing hipon o cooked sa suka lang. Mataas ang panganib sa Vibrio o E. coli o norovirus, lalo na kung may diabetes, acid reflux o mahina ang resistensya. Kung kakain ng shellfish, lutong-luto dapat. Ikatlo, processed o sobra ang alat na tinapa o daing na maalat, pusit o hipon na binabad sa toyo o fish balls o squid balls. Mataas sa sodium at additives, siraan ng BP, ihi-ihi sa gabi at mabigat sa bato. Gawing accent lang kung hindi maiwasan. Ikaapat, sobrang dalas ng high purine seafood sa may gout o hyperuricemia, tulad ng anchovies o dilis, sardinas na madalas at marami, at aligi. Hindi bawal habang buhay, pero sa may gout, limitahan ang dalas at dami. Mas piliin ang sariwang isda at uminom ng tubig sa umaga at hapon.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag ding kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ngayon, ang apat na seafood na dapat kainin. Araw-araw kung salit-salitan, sa tamang luto at bahagi.
Una, sardinas. Mas mainam in water o in olive oil, low sodium kung meron. May omega-3 para sa puso at calcium mula sa buto. Bahagi, 1/2 to 1 lata, kasamang 1/2 plato gulay. Kung in tomato sauce, saluhin ng sobrang sarsa at huwag ng dagdag asin. Kung may gout, 2 to 3 beses lang linggo, halinhinan sa iba. Ikalawa, bangus, ini-steam, sinigang, paksiw, o inihaw na kaunting mantika. May omega-3 at protina na magaan sa tiyan. Bahagi, isang palad, approximately 100 to 120 grams luto, 1 to 2 ulit per araw kung kaya, kasama ng gulay. Ikatlo, galunggong o maliit na isda. Maliliit na isda equals mas mababang mercury, mataas sa omega-3. Luto, paksiw, sinaing, inihaw o ginisa na banayad ang asin. Ikapat, tahong o halaan na lutong-luto. May zinc at B vitamins para sa immune at paghilom. Bahagi, 3/4 to 1 tasa laman, 2 to 3 beses linggo, hindi hilaw, hugas maigi at pakuluan hanggang bumuka ang kabibi, itapon ang hindi bumuka. Tamang dami at oras o PPO. Portion, pair, oras. Portion, targetin ang 1 palad na isda sa tanghali at kung kaya, 1/2 to 1 palad sa hapunan. Sa shellfish, 3/4 to 1 tasa lamang lang. Pair, laging may 1/2 plato gulay na pechay, repolyo, malunggay o kalabasa at 1/4 plato buo o ugat na kanin o kamote para steady ang asukal at busog ng hindi maalat. Oras, iwasang kumain ng maalat na seafood sa huling 2 to 3 oras bago matulog para hindi puyat sa ihi at asim. Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Paano lulutuin? 3S Rule: Steam, sinigang, paksiw. Steam para tunay na lasa at kontrol sa taba. Sinigang para lasa mula sa kamatis o sampalok imbes na asin. Paksiw na may suka, luya at bawang at konting asin. Kung igigisa, kaunting mantika lang at damihan ng gulay. Iwas deep fry at lutong na maalat.
Sample na araw. Seafood na maingat. Almusal, tortilla na may malunggay at isang itlog. Prutas na bayabas, paper-filtered coffee at tubig. Tanghalian, sardinas in water na ginisa sa sibuyas at kamatis, plus half plate pechay o repolyo na maliit na kanin o kamote. Sausawan, kalamansi plus half kutsaritang toyo at tubig. Merienda, 3/4 tasa plain yogurt o taho, konting arnibal. Hapunan, sinigang na bangus na maraming kangkong o kalabasa. Huling sips ng tubig 2 to 3 hours bago matulog. Kung gusto ng shellfish ngayong araw, palit sa tanghali. Tahong na nilaga at tumapo ng unang kulo, 3/4 tasa laman lang, dagdag gulay. Ikakaligtasan ayon sa kondisyon. Kung may alta presyon o puso, bantayan ang sodium. Piliin ang in water o olive oil, banlayan ang maalat at sausawan ay tuldok, hindi ulam. Kung may CKD, bantayan ang sodium at phosphorus, iwas sa processed or smoked at shellfish na sobra-sobra. I-personalize ang kabuuang protina. Kung may gout, uminom ng tubig sa umaga at hapon, limitahan ang sardinas, anchovies o aligi. Piliin ang bangus o galunggong, damihan ng gulay, iwas alak. Kung diabetic, porsyon at pares, gulay plus whole grain o ugat, iwas sa mantika at matatamis na sausawan. Kung may GERD, iwas sabaw na masyadong maasim o maalat sa gabi. Mas okay ang tanghali.
Madalas na tanong, pwede bang araw-araw ang sardinas? Oo, kung low sodium at kalahati hanggang isang lata lang. Pero sa may gout, 2 to 3 times per linggo at halinhinan. Masama ba ang tuna? Depende. Light or skipjack, okay paminsan-minsan. Iwas sa malalaking tuna o bluefin. Healthy ba ang pusit o hipon? Oo, kung lutong-luto, hindi maalat at hindi gabi. Sa may gout o CKD, limitahin at i-personalize. Okay ba ang dried o tinapa? Gawing accent lang, hindi ulam. Mataas sa asin at usok. Pwede ba ang fish oil na lang? Mas mahalaga ang plato. Kung magsusupplement, tanungin muna ang doktor, lalo na kung naka-blood thinner. 2-week Sea Reset. Araw 1 hanggang 14, 1. 0 hilaw na shellfish. 2. 0 processed o smoked bilang ulam. 3. Switch sa 3S luto: steam, sinigang, at paksiw.
4. Araw-araw isang palad na isda at kalahating plato ng gulay. 5. Kung may gout, smaller than equal to 3 times per linggo lang ang sardinas at anchovies. 6. I-log kada umaga. BP, bilang ng pag-iihi sa gabi, antas ng kirot sa kasukasuan 0 hanggang 10. Sa dulo, karaniwang mas steady ang BP, mas kaunti ang puyat, at mas magaan ang pakiramdam. Gabay sa pamilihan. Piliin ang maliit at sariwa, maliwanag ang mata, hindi mabaho. Sa delata, basahin ang label, sodium less than 400 to 500 milligrams per serving kung kaya. Piliin ang in water o olive oil. Sa shellfish, bumili sa malinis at malamig na pwesto. Home cooking, pakuluan hanggang bumuka, itapon ang hindi bumuka. Itago sa ref, lutuin sa loob ng 24 hours. Kung may natutunan ka, i-comment ang araw-araw na isda at isulat ang isang delikado na iiwasan mo ngayong linggo. Halimbawa, hilaw na talaba o tinapa bilang ulam. At dalawang isda na isasama mo araw-araw. Halimbawa, bangus at galunggong. I-share ito sa kapamilyang senior dahil minsan, isang palad ng tamang isda at kalahating plato ng gulay ang pagitan ng bigat sa dibdib at gaan ng bawat hakbang. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor o dietitian. Kung may puso, bato, diabetes o gout, i-personalize ang uri at dami ng seafood ayon sa iyong laboratory at gamot. Pero sa karamihan, kapag binawasan ang 4 delikado at pinili ang 4 na maingat sa tamang dami at luto, nagiging kakampi ang dagat. Puso'y mas mapayapa, kasukasuan ay mas magaan, at araw-araw ay mas malakas.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.